Deuteronomio, Kabanatang 20. Pagka ikaw ay lalabas upang makibaka laban sa iyong mga kaaway at makakita ka ng mga kabayo at mga karo at ng isang bayang higit kaysa iyo, ay huwag kang matatakot sa kanila, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo, na siyang naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto. At mangyayari paglapit ninyo sa pakikibaka, na ang saserdote ay lalapit at magsasalita sa bayan, at magsasabi sa kanila, "Dinggin mo, O Israel, kayo'y lumapit sa araw na ito sa pakikibaka laban sa inyong mga kaaway. Huwag manglulupaypay ang inyong puso. Huwag kayong matakot, ni manginig, ni maduwag dahil sa kanila, sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang yumayaong kasama ninyo, upang ipakipaglaban kayo sa inyong mga kaaway, upang kayo'y iligtas. At ang mga pinuno ay magsasalita sa bayan na sasabihin, "Sinong tao ang nagtayo ng isang bagong bahay at hindi pa niya natatalagahan? Siya yumaon at bumalik sa kanyang bahay. Baka siya'y mamatay sa pakikibaka at ibang tao ang magtalaga. At sinong lalaki ang may itinanim na isang ubasan at hindi pa niya napapakinabangan ang bunga niyaon? Siya'y yumaon at bumalik sa kanyang bahay. Baka siya'y mamatay sa pakikibaka at ibang lalaki ang makinabang ng bunga niyaon. At sinong lalaki ang nag-asawa sa isang babae at di pa niya nakukuha? Siya yumaon at bumalik sa kanyang bahay. Baka siya'y mamatay sa pakikibaka at ibang lalaki ang kumuha sa kanyang asawa. At muling magsasalita ang mga puno sa bayan at kanilang sasabihin, "Sinong lalaki ang matatakutin at mahinang loob? Siya yumaon at bumalik sa kanyang bahay. Baka ang puso ng kanyang mga kapatid ay manglupaypay na gaya ng kanyang puso. At mangyayari, pagka ang mga pinuno ay natapos ng makapanalita sa bayan, na sila'y maghahalal ng mga kapitan ng mga hukbo sa unahan ng bayan. Pagka ikaw ay lalapit sa isang bayan upang makipaglaban, ay iyong ihahayag ang kapayapaan doon.
At mangyayari na kung sagutin ka ng kapayapaan at pagbuksan ka, ay mangyayari nga na ang buong bayang masusumpungan sa loob ay magiging sakop mo at maglilingkod sa iyo. At kung ayaw makipagpayapaan sa iyo, kundi makikipagbaka laban sa iyo, ay kukubkubin mo nga siya. At pagka ibinigay ng Panginoon mong Diyos sa iyong kamay, ay iyong susugatan ang bawat lalaki niyaon sa talim ng tabak. Ngunit ang mga babae, at ang mga bata, at ang mga hayop, at ang buong nasa bayan pati ng buong nasamsam doon, ay kukunin mong pinakasamsam, at kakanin mo ang samsam sa iyong mga kaaway na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Gayon ang iyong gagawin sa lahat ng bayang totoong malayo sa iyo, na hindi sa mga bayan ng mga bansang ito. Ngunit sa mga bayan ng mga taong ito na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos na pinakamana, ay huwag ka magtitira ng may buhay sa anumang bagay na humihinga, kundi iyong lilipulin sila, ang Hiteo at ang Amorrheo, ang Cananeo at ang Ferezeo, ang Heveo at ang Jebuseo, gaya ng iniutos sa iyo ng Panginoon mong Diyos, upang huwag kayong turuan nilang gumawa ng ayon sa lahat nilang karumaldumal na kanilang ginawa sa kanilang mga Diyos, na anupat kayo'y magkasala laban sa Panginoon ninyong Diyos. Pagka iyong kukubkubing mahabang panahon ang isang bayan sa pakikibaka upang sakupin, ay huwag mong sisirain ang mga punong kahoy niyaon na pagbubuhatan ng palakol, sapagkat makakain mo, at huwag mong ipagbubuwal, sapagkat tao ba ang kahoy sa parang nakukubkubin mo? Ang mga punong kahoy lamang na iyong kilala na hindi mga kahoy na makakain, ang iyong sisirain at ibubuwal, at iyong itatayong mga kuta laban sa bayang nakikibaka sa iyo, hanggang sa maibuwal mo.